Grabe nga ang playoff game na ito, naging larong kalye, sobrang intense at todo pisikalan ng dalawang koponan, hinahayaan lang ng referee, approve sa Rockets head coach. First time nga lang din ito gawin ni Steph, talagang hindi nagpatalo sa matatapang na batang player at scary moment din ang nangyari kay Jimmy Butler, ang sama ng bagsak, hindi nga maipintang mukha sa sakit at ang mga Rockets player abay sobrang hype nga sa ginawa nila dito sa Warriors sa laban. Game number 2 sa isa pang magandang serye natin this round 1 ng 2025 NBA Playoffs. Golden State Warriors looking to take a commanding 2-0 lead laban sa mga batang kalaban, while the Houston Rockets gusto namang bumawi matapos ng inabot nila sa Game 1 laban dito sa Golden State. Well, start na tayo sa ating first quarter. Ang Rockets players dito playing super hard sa umpisa defensively at offensively, kaya naman lamang agad sila. At talagang sobrang pisikalan nga tayo sa first minutes natin. Walang nagpapanalo sa two teams at tuwang-tuwa nga dyan ang mga Rockets fans na dahil lamang sila 13-7 sa first time out natin. Nananatili ngang lamang ang home team dito pero hindi naman sila nakakalayo dahil nga yan sa mga 3-pointers dito ng mga dayo. Si Jalen Green at Steph Curry nagkapisikalan pa matapos ng loose ball dito at walang hang nagpapatalo sa kanila. Kinailangan pa ng buong team para lang ma-separate ang dalawang ito at nagpatuloy talaga ang grabing pisikalan at parang sakitan na nga ng players this first quarter na medyo nagpahirap dito sa opensa ng Golden State Warriors. Down sila 20-11 after 8 minutes of playing time. Pagbalik sa timeout ay nag-umpisa ng gumawa itong si Jimmy Butler at Stephen Curry. Kaso on the next play ay nasahod naman itong si Jimmy ni Amen Thompson. Scary fall ang nangyari dito. Una ang likod, balik tuloy siya sa locker room. At sa ending ng ating first quarter, lamang by double digits ang Houston, 28-18. Grabing madugo na first 12 minutes nga ito. Second quarter natin, abay hindi natigil ang mala 80s basketball at talagang bugbugan ang nangyari dito. At dyan na nga lumayo ang home team dahil kay Alperen Sengun, 14-point lead. Pagbalik natin sa timeout, hindi pa tapos itong sentro ng Rockets. Hype siya dyan. Ganoon din itong si Tari Eason dahil ginawa na nga nilang 20 points ang kanilang kalamangan laban dito sa Golden State Warriors. Pero si Jonathan Kuminga na first time maglaro this series, abay tinulungan ng kanyang team with this 3-pointer. At actually, yan nga ang nagbuhay dito nga sa opensa ng kanyang team para kahit papano ay ibabangan nila ang 20-point lead sa kanila ng Houston. And then sa ating final minutes here in the second quarter, abay naging 3-point shootout nga ito from both teams at si Stephen Curry of course ang mangunguna para nga sa kanyang team, sinasabayan ng buong Rockets team. At talaga nga naman dyan na nababa ng Golden State ang kalamangan kahit papano ng Rockets. At dito'y Jalen Green and Stephen Curry na naman nasa sahig going for loose ball, jump ball. Ang dalawang ito, nagkakatawanan na nga lang silang dalawa. Matapos ng ating second quarter, 60-46 ang kalamangan ng Houston dito. Si Jimmy Butler din ay out na for the rest of the game.
At dito nga sa ating third quarter, Jalen Green starts strong, quick 5 points ang ginawa pero agaran din namang sumagot ang mga veteranong player ng Golden State. At dyan na nga rin nag-umpisa ang mini run dito ng mga dayo kung saan nababa nga nila to 12 points ang kalamangan dito ng Houston. Nervous time na para sa kanila pero hindi rin naman agarang nagpatinag itong mga batang Rockets player, bumawi lang din dito sa mga dayo. Kaya naman matapos ng 9 minutes of playing time, meron pa rin silang 15 point lead, 79-64. At hanggang sa ending ng ating third quarter, sumubok ang Warriors na dumikit pero ang bawi ng Rockets abay explosive plays after explosive plays. Kaya naman after 3 quarters, lamang sila 87-71, 16 point lead. At para sa ating fourth and final quarter, inupo muna si Stephen Curry at dyan nga tinake advantage ng Rockets yan at binalik nila sa 20 ang kanilang kalamangan. Timeout ang Warriors. Binalik nga itong si Stephen Curry at pagbalik niya, playmaking ang ambag niya muna para nga dito sa Golden State Warriors. Baba sa 15, timeout naman ang Houston dyan. Pagbalik natin sa timeout, hindi pa natapos ang run dito ng Golden State. Nabigyan pa sila dito ng magandang chance nang dahil sa ginawa ni Jalen Green kay Draymond Green. Siniko sa muka pero hindi sila nakapag-capitalize dyan. At dyan na nga talaga tinake advantage ng Houston Rockets ang pagkakataon na palayuin pa ang Golden State Warriors. At yan mismo ang kanilang ginawa sa pangunguna nga ni Jalen Green. At finally, na-hold off nila itong surging na Golden State para itay ang series at 1-1.